Hello, good morning! Another day, another vlog. For today's vlog ay halika kayo, samahan niyo ako mamitas ng sili.
Actually, maliligo na sana ako ngayon kasi magluluto pa ako ng saging for my banana chips. Kaso, nakita ko kasi yung mga bunga ng sili, marami. Tara, kuha tayo. So, ayan guys, papunta tayo ngayon dun sa may nakitahan ko ng mga bunga ng sili. Lagay natin sa suka. Babad natin sa suka. Ayun oh. And ito, gaya ng sinasabi ko dati, hindi nakuha kaagad. Tingnan nyo. Kinain na siya ng ibon. Favorite kasi ng ibon yan.
So, ayan guys, kunin natin to. Yan. So, kunin lang natin. Diba sabi ko sa inyo, pag hindi nakukuha yung mga, yung sili na hinog, kinakain lang siya ng ibon. So, ngayon, inuunti-unti ko nang kunin. Tapos, ibabad natin sa suka.
Ngayon pala ay binalak ko ng ibabad sa suka. Nung nakaraan kasi marami naman akong napitas pero nasayang lang. Sobrang nawalan kasi ako ng oras noon, kaya't ending nasira.
So eto, marami din siyang bunga. Kaya mga yan, kukunin na natin lahat. Maraming bunga pero yung iba hindi pa siya hinog guys. So itong mga to, unahan ko na yung mga ibon. It's either kainin ng ibon or kunin ng <laughs> kapitbahay. Dami oh. Napapansin nyo ba guys to? Parang iba siyang variety ng sili oh. Iba yung ano niya, yung tubo ng bunga niya. Ganito pala yung ibang mga din namin sili. Tapos, meron pa dito. Mga ganyan oh. Ang gaganda niya. Tapos ito, kinainan na ng ibon. Tapos, meron pa dun. So guys, ito lahat yung nakuha ko. Mas konti ngayon compared yung mga nakuha ko ng mga nakaraang araw. Ngayon, tatanggalan natin siya ng ito, yung dulo niya. Tapos ilalagay natin dito sa may pinaglagyan ng tatay ko <laughs> ng MP. Yung pinag-inuman niya. So ilalagay natin dito. So hindi din waste tong bottle na to. Reusable pa rin. So tara.
So yun guys, pinatuyo ko muna to, tapos ilalagay na natin dito. Kasi kapag ka hindi natuyo na nilagay, may possibility na uudin. Hinugasan ko kasi to ng tubig. So ayun, pwede siyang anuan ng ano. So ito na lang, konti pa. Sa ngayon, konti pa, pero dadagdagan din natin to pag once na may mga hinog na ulit. So lagyan natin ng pepper, asin. So dadagdagan natin ng pampalasa. Itong 3 cloves ng garlic. Ayan. And then, lalagyan natin ng suka. Damihan natin kasi sa susunod ng araw ay makakapagpitas pa rin naman tayo. So, ayan siya guys. Ayan, pupunuin ko na yan. Hanggang sa may liit. Ayan siya. So, today, ito yung nakuha nating sili. So, ngayon, may pangsawsawan na tayo kung gusto natin kumain ng mga chichirya or gagamitin. Anyway guys, meron pa rin ako ditong stock. Ginawa ng tatay ko. Tapos ngayon, dinagdagan ko naman. Yung gawa niya kasi is walang paminta. Pero gusto ko kasi ng may paminta para sa sawsawan. So sa mga susunod na araw, dadagdagan ko pa to kapag may mga ani, ganon. Kesa naman kainin ng ibon, di ba? So ayan, meron na tayong stock, panibagong stock ng sili.
At ito nga, may stock na naman kami. At dahil nga may tanim kami dito sa paligid, libre na lang to sa amin. Salamat sa panonood! Please follow for more!